Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa mga sandaling iyon, habang pabalik na ang mga batang paslit doon sa lugar ng kanilang Lola Candida, kumikilos na din ang mga espiya para tuluyan ng gawin ng mga ito ang kanilang binabalak. Kasama ng mga espiyang ito ang dalawang namumuno sa kanila na tinatawag na kambal na Hudas. Sa ilang araw na pagmanman ng mga ito doon sa lugar nila ni Nanay Candida, unti-unting nakakaramdam na ng panganib ang mga ito. May mga palatandaan na din itong si Nanay Candida. Ngunit dahil nga sa mga pagkakataon na iyon, bumabawi pa ang matanda sa kanyang kalusugan. Dahil doon sa naging labanan doon sa Kampo Utso, nang makalaban ng kanilang grupo ang mga tadtad na mga rebelde. Hindi pa ganon kalakasan ngayon ang kakayahan nitong si Nanay Candida. Punan pa na malalakas ang mga puder at mga sabulag ng kanilang mga kalaban ngayon. Itong si Pablo, ilang araw na din itong may mga kakaibang nararamdaman. Ngunit hindi niya talaga matiyak kung saan nanggagaling ang mga iyon. Sinubukan na nitong si Pablo na alamin ang mga ito sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga usal. Ngunit wala talagang maisip ang mga ito kung sino ang nasa likod ng mga presensyang nararamdaman ng mga ito. Blanko pa rin itong si Pablo. Nag-iingat na lamang ang mga iyon sa kanilang mga kilos sa araw-araw. Ngunit walang kaalam-alam pa rin ang mga ito na may mga umaaligid na mga kampo ng kadiliman at may balak sa kanila ng masama, lalo na kay Nanay Candida.
Nasipat na din ng mga espiyang ito ang dalawang mga espesyal na sigbin nitong si Nanay Candida na mga panabong niya galing doon sa mundo ng mga kasoy. Kabilang ang mga ito sa kanilang pakay. Katirika na iyon ng araw nang may biglang kumatok sa bahay nila ni Nanay Candida. Sa mga pagkakataon na iyon, ang kasama lamang nila ni Nanay Candida at Pablo doon sa bahay ay ang dalawang katulong ng mga ito. Wala din doon itong si Luis at Tuto dahil nga sa kanilang katungkulan ng mga ito doon sa lugar ng Kanlasog. Ang dalawang mga katulong ng mga ito ang nagbukas doon at napapangiti na lamang ang dalawang matandang kumatok. Bukod sa dalawang ito, may kasama pa ang dalawang matatanda na nasa paligid lamang. Apat ang nakaantabay na doon sa dalawang mga sigbin nitong si Nanay Candida doon sa gilid ng bahay. Naghihintay na lamang ang mga ito ng tamang pagkakataon para kumilos. Bukod pa doon sa apat na iyon, nakaantabay din ang iba pang kasamahan ng mga ito na nag-anyong mga malalaking ibon na nakadapo doon sa malaking puno ng kahoy na tipulo na nandoon sa gilid lamang ng bahay ng babaylan. Binabantayan at minanmanan ng mga ito ang bawat pagkilos nitong si Pablo. Agad na humingi ng tubig ang dalawang matanda. Ayon sa mga ito, malayo pa ang kanilang pinanggagalingan. Mayroong mahalagang pakay ang mga ito sa kapitan at sa napabalitang babaylan at ang tinutukoy nito ay si Nanay Candida. At dahil naman nakakaawa ang kalagayan ng dalawang matanda, pinapapasok ang mga ito ng mga katulong nila. Pati itong si Pablo na sa mga pagkakataon na iyon, malapit lamang din sa kinaroroonan ng mga ito. Napatitig itong si Pablo doon sa dalawang mga matatanda. Ngunit wala namang naramdaman itong si Pablo na kakaibang mga presensya galing sa mga ito. Kaya pinabayaan na lamang niya ang mga iyon. Pinapapasok ng mga katulong ang dalawa at pinaupo ang mga iyon doon sa sala. Habang tinawag naman agad ng isang katulong itong si Nanay Candida. Habang papaalis ang isa pang katulong para kumuha na din ng tubig. Agad na may ginawang mga usal ang mga ito. Ngunit kakaibang mga usal para hindi ito maramdaman ng matandang babaylan na ang kanilang mga usal ay ginagamit ng mga ito bilang karunungan na tulad ng mga ginagamit ng mga oranggutay doon sa bukirin ng sungkol para hindi maramdaman ang kanilang mga presensya bilang mga espiya.
Nang mapag-alaman iyon ni Nanay Candida, agad naman itong sumama doon sa kanyang katulong. Ngunit masama din ang hinala ng matandang babaylan dahil na rin sa ilang araw na may mga nararamdaman itong mga masasamang pangitain at napaka-imposibleng may mga taong magpagamot sa kanya dahil matagal na ang mga taon na nagpahiwatig na itong tumigil na sa kanyang pagiging babaylan. At ang isa pa sa mga iniisip ngayon nitong si Nanay Candida, bakit bigla-biglaan ang pagpapakita ng mga ito? At nagkataon pa na tanging sina Pablo lamang ang naroroon. Agad naman na gumayak naman itong si Nanay Candida. Ngunit may binitbit itong bagay kung sakali. Paglabas ng matanda kasama ang kanilang isang katulong, wala namang naramdaman na kakaiba ito galing doon sa dalawang matanda na nakaupo doon sa may sala. Nakangisi pa nga itong si Nanay Candida habang lumalapit na ito doon sa dalawa. Ngunit makailang hakbang pa lamang itong si Nanay Candida dahil na rin sa tangan ng matanda na kahit hindi pa ito ganun kalakasan, agad na nakakaramdam ito ng mga pakiramdam na hindi niya mawari. Napahinto sa paglalakad ang matandang babaylan at muling tumitig doon sa dalawa. Nakangisi na rin ang mga iyon sa kanya habang nakatitig ng matalim sa kanyang kinaroroonan. Ilang sandali lamang, biglang natumba ang katulong na nasa tabi nitong si Nanay Candida na labis na ikinagulat ng babaylan. At ngayon, batid niyang may mali at hindi nga mga normal na mga panauhin ang dalawang matandang ito. Kaya agad na inilabas nitong si Nanay Candida ang hawak niyang mga pulbo. Ngunit biglang tumayo naman ang katulong nitong si Nanay Candida na kanina lamang ay biglang bumagsak doon sa sahig at agad na nagpakawala ito ng pagsaboy ng mga pulbo sa kanya. Ang katulong na iyon, biglang nagbago na din ang anyo sa pagiging matanda. Ginaya na pala ng isang matandang espiya ang hitsura ng katulong nila na siyang sumundo kay Nanay Candida doon sa kanyang silid. Samantalang ang isa doon sa dalawang matanda na nakaupo doon sa may sala, biglang natumba na lamang ito at nawala ng malay. Napagtanto nitong si Nanay Candida na iyon ang tunay niyang katulong, kaya napamura itong si Nanay Candida. At ngayon, napagtanto niyang totoo na nga ang kanyang mga pangitain at ngayon nangyayari na nga ang mga ito. At wala siyang kaalam-alam kung ano talaga ang pakay ng mga ito sa kanya. Ngunit sigurado siyang kampon ang mga ito ng kadiliman.
Dahil sa mga isinaboy na mga pulbo, hindi na nakakilos pa itong si Nanay Candida. Batid niyang may halong mga malalakas na mga usal galing sa mga espiya ang mga pulbong iyon. Nabatid din nitong si Nanay Candida na malakas ang karunungan ng mga ito pagdating sa mga orasyon. Dahil bukod sa hindi niya agad naramdaman ang tunay na mga pagkatao ng mga ito, walang nagawa ang kanilang mga pangontra na nakalatag doon sa labas at loob ng kanyang bahay. Habang nangyayari naman ang mga iyon doon sa loob ng bahay, itong si Pablo na nandoon sa labas, bigla itong napapihit nang mayroong biglang may apat na mga katao ang sumulpot galing sa kanyang likuran. Naramdaman niyang agad na naglatag ng mga usal ang mga ito. Parang magbubukid ang hitsura ng mga ito dahil bukod sa nakapaa lamang ang mga ito, nakasuot din ang mga ito ng mga sombrerong gawa sa buli. May kakaunting putik din ang suot nilang mga kamisita at mga pantalon. Ngunit ang ikinabahala nitong si Pablo, ang bitbit ng mga ito na mga patalim. Agad na umatras itong si Pablo at humanda. Alanganin ngayon ang kanyang sitwasyon dahil wala man lamang siyang maabot na armas. Naisip din agad nitong si Pablo na maaring nanganganib din ngayon ang buhay nila, lalong-lalo na si Nanay Candida. Maaring nagpapanggap lamang ang mga matatandang pumasok doon sa loob. Bago pa muling makakilos itong si Pablo, may mga patalim ang humahagibis sa ere papunta sa kanya. Naiwasan naman agad ito ng disipulo ni Nanay Candida. Ngunit agad na nakalapit na sa kanyang kinatatayuan ang apat na mga kalaban. Ang iniisip ngayon nitong si Pablo ay umatras na muna at puntahan itong si Nanay Candida doon sa loob ng sala. Ngunit napakahirap iyon na gawin. Bukod sa wala siyang armas na panlaban sa mga ito, mahirapan siyang matapakan ang anumang anino ng mga ito dahil katirikan ng araw sa tanghaling iyon at ang mga anino ng mga nilalang nasa paanan ng mga ito at napakabilis din kung kumilos ang apat. Habang umaatake ang mga ito kay Pablo, agad nang nakuha ng iba pang mga kasamahan ng mga espiya ang dalawang sigbin nitong si Nanay Candida. Ilang sandali pa, natamaan itong si Pablo ng pagsaksak sa kanyang balikat. Ngunit nahawakan naman niya ang isa sa mga ito at gamit ang kanyang karanasan at karunungan sa pakikipaglaban, nagawa niyang maitumba ito at maupakan ng mga pagsapak. Ngunit sandali lamang iyon dahil magaling din ang isang ito. Nagbato ng mga usal itong si Pablo. Ngunit agaran naman na nakontra lamang ito ng kanyang mga kalaban. Nagawa pa niyang mabuntalan ang isa pa.
Tinamaan niya ito ng pagsapak doon sa may panga. Tumilapon pa nga ito at bumalandra ang katawan doon sa gitnang kanilang bahay. Ngunit sadyang mas nangingibabaw ang lakas ng mga ito, hindi lamang sa pagdating sa usal kundi sa pakikipagkumbate. Dahil bukod sa nag-iisa lamang itong si Pablo, dihado din ito pagdating sa mga armas. Nagtamo pa ng ilang saksak itong si Pablo na tuluyan itong ikinabagsak. Inaakala ng disipulo ni Nanay Candida na katapusan na niya. Nang mawalan siya ng malay, saktong paglabas naman ng dalawang mga matatanda na dala-dala ang walang malay na katawan nitong si Nanay Candida. Napakabilis ng kilos ng mga ito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, biglang naglaho na ang mga ito doon sa lugar. Nang bumalik naman ang wisyo ng mga katulong nila ni Nanay Candida, agad na bumaba at lumabas ang mga ito ng bahay. Dito nila naabutan itong si Pablo na mayroong sugat sa katawan, kaya agad nila itong tinulungan. Natataranta na din ang mga ito dahil sa pagkawala ni Nanay Candida. Ang isa sa mga katulong mabilis na nagpunta doon sa sentro ng lugar para ipaalam agad ang mga pangyayaring iyon kay Luis. Nawindang ang kanilang mga isipan dahil sa sobrang bilis ng pangyayaring iyon. Sa loob lamang ng ilang mga minuto, biglang naglaho na itong si Nanay Candida at mayroong sugat naman itong si Pablo. Ganon kabilis at kaplanado ang mga pagsalakay ng kanilang mga kalaban. Humingi na din ng tulong ang mga ito doon sa mga malalapit na kapitbahay. Sa mga sandaling iyon, tuluyan nang nakapasok sina Mark doon sa bayan ng Canlasog. Masaya pa nga ang mga ito dahil sa wakas nakabalik na ang mga batang paslit doon sa kanilang lugar. Pati pa nga itong si Mark, unang bisis na nakaapak ito doon sa lugar ng Canlasog. Kakaiba ang saya na nararamdaman niya. Makalipas naman ang ilang mga minuto, papalapit na din ang mga ito doon sa bahay nila ni Nanay Candida. Ngunit nagtataka itong si Mark. Mayroon itong naramdaman na kakaibang presensya. Ngunit saglit lamang iyon dahil agad din itong nawala. Napalingon-lingon itong si Mark doon sa buong paligid. Ngunit wala siyang nakitang mga nilalang na maaaring pinanggagalingan ng mga presensyang iyon. Tanging mga magbubukid lamang ang kanyang nakikita doon sa paligid at doon sa kanilang dinaraanan. Hinayaan na lamang ni Mark ang mga iyon. Naisip niya na baka kabilang lamang ang mga iyon doon sa mga naninirahan dito sa lugar ng Canlasog dahil napabalita ang bayan na ito sa buong isla na tirahan ng iba't ibang uri ng mga engkanto at lamang lupa.
Makalipas pa ang ilang minutong paglalakbay ng mga ito, natanaw na nila ang bahay nila ni Nanay Candida. Ngunit muling nagtataka ang mga ito dahil may mga tao doon sa labas. Nandoon din ang sasakyan ng ama nila ni Abo at Akiko. Nang tuluyan ng makalapit ang mga ito, agad na lumapit naman sa kanila itong si Toto na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na din sa labas ng bahay nila ni Nanay Candida at wika nito agad sa kanila. "Nakabalik na pala kayo, Abo. Sumama kayo agad sa akin doon sa loob. Si Manong Luis na ang bahalang magsabi sa inyo." Nagtataka din itong si Mark. Pakiramdam ng antingero, mukhang may mga nangyayaring hindi kaya ayang bagay sa bahay ng mga paslit. Doon naman sa loob, nagulat pa nga itong si Luis nang makita at masilayan ang kanyang mga anak na kambal. Mababanaag mo din agad ang pagkabahala sa hitsura nitong si Luis. Dito na inihayag nitong si Luis doon sa mga batang paslit ang tungkol sa pagkawala at pagdukot kay Nanay Candida nang hindi pa nakonpirmadong mga nilalang. Napatulala na lamang ang mga batang paslit bago napaiyak ang mga ito. Lalong nalulungkot ang mga ito nang makita naman ang sugatan na si Pablo. Kaya pinahinahon naman nitong si Luis sina Abo at Akiko, samantalang hindi din makapaniwala sa kanilang naabutan ang mga ito, lalong-lalo na itong si Mark. Sabik pa naman ito na makikilala at makita itong si Nanay Candida. Makalipas ang ilang mga minuto, nagpulong muna ang mga ito. Umalis na ang mga kasamahan nitong si Luis at tanging itong si Toto ang naiwan doon at sumama sa pagpupulong nitong si Luis. Wika nitong si Luis, "Kumalma muna tayo. May ibang pakay ang mga ito ni Nanay Candida. Kailangan natin na masundan ang kanilang mga bakas. Naglalaho din ang dalawang mga panabong na manok ni Nanay Candida na simula pa noon lagi niyang kasama. Maaaring may kaugnayan ang mga dumukot kay ina sa pananabong. Nagpadala na ako ng ulat kay Botyok at Buno doon sa kanila ni Rosa para makabalik agad ang mga ito dito sa lugar ng Canlasog. Mas nakakabuting ilihim muna natin sa lahat ng mga tao dito sa bayan ng Canlasog ang nangyayari kay Nanay Candida para maiwasan na magkagulo ang lahat." Batid din itong si Luis na ang kasama nila ni Akiko at Abo na si Mark may tangan din itong kakaibang mga kakayahan, kaya nagtanong na din ang mga ito tungkol sa pagkatao nitong si Mark at nagulat pa nga ang mga ito nang mapag-alaman na apo pala ito ni Tatay Dadoy. Wika din itong si Mark, Nasasabik din akong makita si Nanay Candida. Marami na akong nabalitaan tungkol sa kanya. Ngunit ganito pa kalungkot ang aking naabutan. Nais kong makatulong sa inyo. Nais kong makagawa ng pagtulong sa pagtunton doon sa mga may gawa sa matandang babaylan. Sagot naman itong si Luis. Maraming salamat, Mark. Hintayin muna natin si Botyok para mapagplanuhan agad natin ang mga dapat natin na gagawin. Habang naghihintay naman ang mga ito sa pagdating nila ni Botyok, inihanda na nitong si Luis ang mga dapat na kakailanganin at gagamitin. Kailangan niyang sumama kung sakali. Ina na niya ang nakataya sa mga pagkakataon na ito. Inihabili na lamang niya ang kanyang naiwan na tungkulin kay Tuto. Nag-alala ng sobra itong si Luis sa nangyari sa kanyang ina. Ngunit hindi na lamang niya ito ipinapakita doon sa kanyang mga kasamahan, lalo na sa kanyang mga anak, para hindi mapanghinaan ng loob ang mga ito. Lumipas ang mga oras, pagsapit ng 4:00 ng hapon, dumating na sina Botyok at Buno doon sa bahay. Nag-alala din ng sobra ang mga ito at agad na nagtanong kay Luis kung paano nangyari ang mga bagay na iyon. Saad namang wika nitong si Luis. Botyok, malakas ang aking kutob na may kaugnayan sa pananabong ang mga nasa likod ng pagkawala ng Lola Candida ninyo. Kailangan natin ang kagawa agad ng paraan para masundan ang mga ito at mailigtas si Ina. Napaisip ng ilang mga segundo itong si Botyok. Maaring may katotohanan ang hinala ng kanilang ama na may kaugnayan sa pananabong ang nasa likod ng pagdukot kay Nanay Candida dahil isinama ng mga ito ang dalawang panabong ng matandang babaylan. Pagkatapos, wikang sagot naman ito kay Luis. Hawak nila si Nanay Candida, Tatay Luis. Mas nakakabuting sundan namin ang mga ito ng mabilisan. Isasama ko ngayon sina Buno, Akiko at Abo. Batid kong hindi papayag ang mga ito na maiwan dahil alam kong nag-alala din ng sobra ang mga ito sa kalagayan ni Nanay Candida. Sumunod na lamang kayo, Tatay Luis. May mga iiwan kami ng mga bakas sa aming daraanan at mga palatandaan para agad niyong masundan ang aming grupo. Naintindihan naman agad ni Luis ang ibig ipahiwatig at mangyari nitong si Botyok. Nais nitong banayad lamang ang kanilang gagawin para hindi mabulabog ang kanilang mga kalaban. Baka kasi makahalata pa ang mga ito at kung ano pa ang kanilang gagawin kay Nanay Candida. Agad na tinawag nitong si Botyok ang mga kapatid at inaabisuhan na ang mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin at misyon. Muling wika nitong si Botyok.
Buno, ikaw na ang bahala sa dalawang ito. Kailangan agad natin na makagawa ng paraan para masundan ang mga kalaban na may dala kay Nanay Candida. Matapos lamang iyon, agad nang humanda ang mga ito at umalis na doon sa bahay nila ni Nanay Candida. Wika naman nitong si Luis kay Mark. Mark, maraming salamat sa pagnanais mong makatulong. Susunod na lamang tayo doon sa grupo nila ni Botyok. May mga iiwan na mga bakas ang mga ito at mga palatandaan para masundan agad natin ang kanilang grupo. Nagpasya naman sina Botyok na doon na nila gawin ang mga ritual at mga usal sa kubo nila doon sa may kakahuyan sa dating tirahan nila ni Nanay Candida. Sakay ngayon ang mga ito ng dalawang mga motor, angkas nitong si Botyok itong si Abo, samantalang angkas naman nitong si Buno ang maliit na babaylan na si Akiko. Makalipas ang ilang mga minutong paglalakbay, pagdating ng mga ito doon sa lumang bahay nila ni Nanay Candida, may mga hinahalungkat doon na mga kagamitan itong si Botyok. Hinahanap nito ang mga lumang kagamitan ni Nanay Candida na magagamit nila sa kanilang pinaplanong gawing ritual at mga usal. Samantalang ginagawa ang mga iyon ni Botyok at Buno, doon naman sa labas ng bahay, nandoon naman ang dalawang mga batang paslit na sina Akiko at Abo. Habang naghihintay ang mga batang paslit doon sa kanilang mga nakakatandang kapatid, biglang may nasipat itong si Abo na parang isang maliit na nilalang na kumilos doon sa malaking puno ng baliti na nandoon sa gilid ng malaking bato na nasa unahan naman ng lumang bahay nila ni Nanay Candida. Sinipat-sipat itong mabuti ng batang paslit. Habang naglalaro itong si Akiko doon sa gilid ng bahay, umalis bigla itong si Abo at papunta doon sa puno ng baliti. Nagpunta ang bata doon sa kinaroroonan ng malaking puno ng baliti at hinahanap ang nakikita nitong nilalang kanina. Ilang sandali nang mapunta sa likurang bahagi itong si Abo, dito niya muling nakita ang isang maliit na nilalang. Lalong nagulat ang batang paslit dahil sa kanyang pagkurap, biglang nagiging manok na panabong ang nilalang. Napatigil sa pagkilos si Abo at tinitigan ng mabuti ang kakaibang manok sa kanyang harapan. Lalong napadilat ang mga mata ng bata nang marinig niyang nagsasalita ito. Wika nito sa kanya. Ikaw ay isa sa mga apo ni Candida. Batid kong nalagay sa alanganin ang kanilang sitwasyon, kaya kailangan ninyo ang aking tulong.
Kaya kong matunton ang pinagdalhan ng matanda. Ngunit imbis na magtataka at lumayo itong si Abo, tuwang-tuwa pa nga iyon na lumapit doon sa nilalang. Natutuwa kasi ang batang paslit dahil sa isang manok na nagsasalita. Wikang sagot naman ng batang paslit doon sa nilalang. Alam kong kaibigan ka ni Lola Candida, kaya tulungan mo kami. Nais kong ipaghiganti ang aking lola sa mga dumukot sa kanya. Nais ko silang patayin lahat. Sa mga sandaling iyon, bumalik na ang anyo ng nilalang. Isang maliit na nilalang na kulay itim ang buong katawan at mapuputi naman ang mga nalalagas nitong mga buhok. Kasing laki lamang iyon ng pusa kung tutuusin. Ilang sandali lamang ang lumipas, tinawag na itong si Abo ni Botyok. Kaya nagmamadaling tumakbo na itong si Abo pabalik doon sa kinaroroonan nila ni Botyok at kasama na ng batang paslit ang maliit na nilalang. Agad naman nawikan itong si Botyok. Buno, Abo, Akiko, gagamitin natin ngayon ang maliit na budyong na ito para mahanap natin ang kinaroroonan ni Nanay Candida. Akiko, tulungan mo ako sa paglatag ng mga usal. Ngunit bago naman nasimulan ni Botyok ang mga usal kasama ang kanyang kapatid na si Akiko, biglang napatitig ito kay Abo dahil agad na napansin itong si Botyok na may kasama itong si Abo na isang maliit na nilalang na nakapatong doon sa balikat ng batang paslit.